Hello guys, welcome to my channel, and this is Mary Rose, and this is my passion. I'm making a soap and making lots of type of product. But if you can see, my video is always on the English, but this time is going to be different because I'm supporting most of the Filipinos that is requesting to translate in Tagalog. So I will be speaking in Tagalog in this video, but I'm going to translate if I can as a subtitle. So today's video is I'm going to be making a chocolate. Yes. So gagawa ko ng chocolate from bean to bar. Ito yung real chocolate at talaga naman sobrang ano siya, satisfying, healthy chocolate in yung tinatawag nilang ano, dark chocolate. So stay tuned and let's go!
Ito na siya. Ang ganda-ganda niya, pero nakakapagod nga lang gawin ito. Pero ang magandang balita ay pwedeng bumili nito sa local. Meron mga nagtitinda at sila ay meron talagang panglinis na mabilis. Kaya sobrang mabilis lang sa kanila tanggalin yung mga balat. Kaya mas maganda siguro bumili na lang kaysa sobrang pagod naman sa pag-alis ng balat nito. Kailangan ko siyang i-pre-grind para mas mabilis siya mag-work sa machine ko. Ipapound ko lang siya para maging small particle siya, ganito. Dahil meron pang medyo malalaki. Kung makikita mo dito, meron akong tatlong ingredients. Bali, gagawa ako ng healthy na chocolate kasi gagawa ako ng 70% chocolate and then 30% ng asukal. At ito ay tinatawag na healthy dahil hindi tinanggal yung cacao butter sa loob ng chocolate. Bali, ang cacao seed o beans, meron siyang 55% ng cacao butter. At ito ay mag-a-add ako ng cacao butter para maging smooth or maging mabilis yung pag-refine ng chocolate ko. So, kung makikita mo ito ay ano na siya, bali hiniwa ko lang siya para mabilis siyang mag-work sa machine ko. Pero kung bibili ka ay normally ganito siya. Okay, papakita ko. So, normally ganito siya. And ito ay galing sa cacao din. Yun nga lang, tinanggal yung ito siya. Tinanggal siya sa yung tinatawag na cacao powder o cocoa powder na binibili natin sa supermarket. Yun yung cacao at ito naman yung butter niya. So, yun, tinanggal siya, kaya siya nagiging powder. So, maglalagay ako ng white sugar kasi ang chocolate ay sensitive siya sa moist. So, kapag gumamit tayo ng medyo ma-moist na asukal, ay hindi gaano maganda yung resulta.
So, i-on ko na siya. I-make sure ko lang na nakalock talaga siya. So, mag-umpisa na tayo para mag-grinder. So, ngayon, after 2 hours, i-add ko na yung sugar. So, pagkatapos ng 8 hours, ganito na siya. Pagkatapos ng 24 hours, ito na siya. Ang gagawin ko ay tatanggalin ko to. Actually, meron itong capacity na 3.5 kg. At yung chocolate na nagawa ko is almost more than 2 kg. So, ilalagay ko ito. Papakita ko yung magic nito. Oops. Okay. O, diba? Ito ay para yung chocolate niya ay mapunta sa lahat.
Pagkatapos ng 20 days, ganito na siya. So, may mga bloom, pero okay lang. Diba? Kailangan siyang hiwain. Okay. Para siya itim or